Yun, good morning idol, oh.
Yun oh.
Nakadali agad si, Ali, si Idol Alexis Soco.
Morning po, good morning.
Ano, ayo, ayo. Ay, mangilo idol yan ah.
Ere oh.
Oh, one down, oh.
Ah.
One down sulit. Oh.
Taba.
Champion, oh.
Mata. Okay oh.
Okay.
Itlogan.
Malaki pa sa itlog ko. <laughs> Laki ng itlogan. Ayun.
Nakita ko ron nung una eh. Nagngangangaro. Tapos hanggang sasabi ko lumapit ka.
Oh.
Umangat din eh. O, dedali siya.
Iyo, galing.
Yeah.
Talagang malakas ang ano, ano.
Iyon oh, nakachamba tayo mga master, mga idol oh.
Hmm. Ayun, oh. Kaaga pa, walang araw, oh. <laughs> Dahil makulimlim. Pero talagang literal na maaga pa mga idol. Nandito kami ngayon sa ano, sa spot na marami daw isda dito sa may Manaol. Oh, yun, nakachempo tayo ngayon, oh. Ay, si idol. Okay. Naku, ay, malapit na. Mapipigtas.
Butas-butas lang ba?
Oo. Sumabit pa. Yan, bay naman natin mga idol, silver pa lang. Hmm. Ganda-ganda rin size.
Nice.
Saan ba lumaba? Tumama, ayun. Layo ng tagos. Ayan, good morning sa lahat. Ayun, ating huli. Hindi naman, ano, kunin ko muna, lagyan natin. Ayaw pala nila ng silver. Ako, di muna ako mamimili. Maaga eh. Baka mamaya wala tayong mahuli. Oh yes, alright. <laughs> Ayun, stay tuned tayo mga idol. Oh, ganda ng mga gataw. Pili-pili. Lakad-lakad ka sa mga butas-butas. Sa mga butas-butas.
Nga lang, silver. Ay, nalaglag. Napilas yung isda mga idol. May pwede pwede na. Pag ako na silip-silip ka lang. Mga silver. Kunin ko muna. Oh. Patay. Taklob. Taob siya mga idol. Walang kalaban-laban. Oh. One down mga idol. Dagdag to, dagdag.
Sana all.
Maraming ganito. Hindi ko na binabaril masyado dahil ang hanap ko tilapia. Pero sabi nila napakayabang ko, maselan pa ako. Hindi yan. Marami yan. Dami. Doon lang sa dinaanan natin, marami. Yan lang, mas iba talaga kasi yung lasa ng tilapia mga idol. Sige, stay tuned lang pa tayo mga idol. Sapul yata mga idol ah. Ah, sapul nga. Huli siya. Malayo-layo rin, pwede na. Matsambahan. Hmm. Yan ang hanap natin, tilapia. Mga silver rojo, marami. Ayan oh, good size sa tilapia mga idol oh. Kulay green na oh. Oh, five fingers na. Mag four point five ang lapad. Baka magpa five fingers to. Kulay green oh. Taba ng tilapia oh. Yummy ka, yummy. Ayan. Stay tuned mga idol. Ito mga idol, silver na naman nakagato. Pero ayun, malapad-lapad din, silver na yan eh. Nahanap ko Imelda, walang dumarating. Puro silver. Kapal, ayun oh. Makikita nyo sa video mga idol oh. Ayun oh. Mga nagbuka-buka ng nguso na yan. Puro silver. Ito, tirahin natin isa. Medyo maganda size na yan eh. Huli mga idol.
Headshot. Ako, sumabit naman. Kabait. Ah, mangilo. Ayan, mga idol, pangilo na rin. Kapal na naman, oh. Grabe. Eh, sabi ng mga katiksay natin dito, sinako na <laughs> ng isda rito. Pero ito, sobrang dami pa rin. Ay, mga silver, roho. Ayan, may tilapia, madalang pa. Hintay-hintay tayo na malaki. Pero ito, titirahin ko na to. Medyo malaki to. Mm. Roho yan, mga idol. Si Baling, eh, kaya nga ano iba. Si Baling nga ba yun? Ayan, oh. Mm. Mangilo na mga idol, oh. Maraming ganito. Pipili ka lang. Napakasarap mamaril dito. Lalo ganyang, oh, sobra. Ang lalaki. Kailangan dito, lagyan mo sa ako, freezer, hindi na rep. Eh, kaso madalang kumakain sa amin. Mamimigay natin mamaya iba na to. Sobrang dami naman kasi. Mga idol, ang laki na lere, oh. Marami tayong mga kasama na niniksay dito. Ayun, sa diretso, ayun. Kapal. Namimili lang din ng puputukan. May mga babarilin. Ayan, stay tuned tayo mga idol. Dalo, dami, isang putok na ito. Ay, putek ka. Pumutok agad, kubabyos. Pero may tinama sigurado eh. Natsyempo doon sa tapat ng binaril ko eh. Oh. Mababaw yung pagkakakalit pa na nadali tuloy. Napatong agad yung daliri ko, pumutok. Kalit tuloy nadali ko. <clears throat> Si Raymond Tabor. Dito. Dito. Hmm. Hmm.
Yan mga idol, oh. Ang kapal ng isda sa dami, oh. Ayan, oh. Siksik ang pala, ang kan. Paligid, oh. Mga sat kong tilapia ito, mga three fingers, good four fingers, okay na to. Yan oh, sobrang dami na rin, meron magbitbit pagka kinuli mo lahat rin. Kaya pipili tayo ng kan. Talagang matutuwa ka sa, sa, sa laki. Ayan, sige mga idol, stay tuned tayo. Pero, ayan, yung medyo malaki lang kunin ko. <laughs> Pagka maliit eh. Pang ano, pandaing. Ako, ginagawa ko dito, bababad ko ng tatlong araw sa rep. Pag pirito mo, kalutong. Pati buto. Nako, ito na masama.
Pang ulam yan, kaya kaya lang ito ng braided niya.
Kasi baka magkagat, laya. Mapagot din eh. Mga balak pa naman yung kuti na yung kung nasa karete yung mga balak eh. Hindi ako nakakagawa mo lang mula nung kan eh. Nakabenta kasi ko nung kan eh. Ito mga idol. Ah, piling huli. Saan ba? Hmm. Pipiliin lang natin mga idol. One down. Mimili na tayo ng huhulihin mga idol. Ayan. Ah, buhol pa. Sa damo.
Sana all.
Oh. Makapal sila. Lalagyan natin oh. Mapupuno na mga idol oh. Kaaga pa. O sige, stay tuned mga idol. Tatago ka pa ah. Akala mo nahulog na. Tinangay. Ah. Nahilang bigla na. Oh. Huli pa rin mga idol. Yun lang.
Teka, teka. Mga doble. Baka mapigtas eh. Sayang yung bala natin mga idol. So, doblehin na lang. Ayun lang mga idol eh. Dinoble na natin mga idol. Para madaling kunin. Ayan na oh. Oh, napalapit na. Nice. Ito pa. Dali na naman tayo. Okay mga idol.
A few moments later.
Magandang tanghali mga idol. Ito na, pauwi na kami. Siyempre si Raymond Tabor, si Kaigans. Ayun, tingnan natin yung huli niya. Magaling to eh. Sa, sa dalag eh. Ha. Oh. Ay! Tsara na, grabe mga idol oh.
Oh, napakalaki pa naman dyan.
Oh. Dalag yan ang ilo na oh. Laki oh.
Ay, isa't kalahati yan.
Oh. Ay mga idol oh. Ba, ba't may hito ka?
<laughs> Binigay ni Igo niya, ni yung bata natin doon.
Ay, lalaban ng tilapia oh. Oh. Sulit na sulit yung huli mga idol ah. Panalo. Tapos yung kay idol naman, ere, masulit ere. Mas kakaibang huli ni ere. Huli ni Idol Alexis.
Ayan o.
Teka lang. Ito yung huli ni Idol Alexis ah. Charan! Ay!
Mapupuno na yung cooler.
Mapuno-puno. Ah, asan ba yung ano mo? Yung tawag doon, Imelda, yung karpa.
Ando, sa ilalim, nakalubog. Eh, laki oh.
Nakalubog.
Ayan o.
Ay, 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 pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ayan.
Nako, para ganado naman yung sambayan ano.
Ayan o.
Dinukot na, oh. Dalawang ganyan mga idol.
Ang laki na to.
Ayan, dalawang ganyan yung huli niya. Ayan.
Laki niya, no?
Oh, kalaki mga idol, di ba? Dalawang ganyan pa mga idol ang huli niya.
Woohoo!
Nasa ilalim, nakakuan. Ayan, oh. Ayun, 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 ayun pa isa. Anda. Tsaka yung ayan, oh, roho.
Ito yung, ay, roho pala to.
Roho yan. Ayan, sa ilalim nito. Sa ilalim nitong ay, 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 ayan.
Eh, sa gilid, sa gilid. Ere, ere.
Nako.
Mas maliit to. Mas malaki isa.
Ayan mga idol. Ayan, may, ayan yung una mo, ano.
Ito yung una. Mm.
Oh, ayan mga idol, oh. Itlogan.
Panalo.
Mm.
Tanggal yung mata, bulag, oh. <laughs> Pag gusto nyo ng mga ganyang isda, chat lang kayo kay Idol Alex.
Sapul na sapul sa mata. Ayun, sa akin daw. Sa kanya siya, ispat niya. <laughs> Ito, mga idol, ito naman sa akin. Ito, eh, talagang kwan lang ito. Sa pilitan ko ng hinuli. Napakarami ng isda, pero hindi namin pinaghuhuli. Mga roho, tsaka silver, ayan mga idol. Oh. Ayan, may mga tilapia naman tayo. Pero sa bahay, makita natin yan pag nabulos natin yan. Ayan. Oh, ang laki mga idol. Oh. Ayun, oh.
Sulit, oh.
Hindi na namin pinagbabaril yung maliliit. Sayang. Sa ano, dagdag na dalahin kaya <laughs> medyo namili-mili kami. Ayan, nakasulit si Idol Raymond, nakasulit si Idol Alexis. Ayan, nasulit din ako. Ayan. Sulit na sulit ang lakad namin ngayon, mga idol.
Panalo, panalo.
Panalo, panalo.
A few moments later.
Ayun mga idol, oh, andito tayo sa tulay ng Santa Isabel. Ito, may naniniksay dito, si Idol Edwin. Ayan, taga saan ka, idol?
Gapan.
Ayun, Gapan. Si Idol Edwin, ayan, oh. Ito, yung tulay ng Santa Isabel, ginagatawan na naman mga idol. Are, idol, oh, pangalan mo idol?
Dito, boss. Dito.
Ayun, dito, sa taga-Gapan. Ayun mga idol, oh. Ayan, oh. Ito na yung Santa Isabel. Shoutout kay Kuya. <laughs> Pangalan po, boss?
George.
Ayun, si George. Ayan.
Marami na nakaraan, ang laki rito eh.
Oo. Ayan, maganda na yung linaw ng tubig mga idol. Kitang-kita na yung mga isda, mga silver. Ayan, makakadali na rito. Ito pa, isa pa natin katiksay. Idol, pangalan idol?
Elmer, boss.
Elmer, taga-Gapan.
Gapan.
Ayan mga idol. Tapos may kasama pa silang dalawa nando sa may sa side ni Idol Pisganero Madiskarte. Ano, namamaril din doon. Ayan, napadaan tayo rito. Pauwi na ako. Galing ako ng ano, Santa Isabel. Ay, ng ng kwa, Manaol. Doon ako namoto kanina. Ayan, nadaanan ko sila. Ang ganda ng mga idol ng tubig. Sa mga katiksay. Suwabing-suwabe na yung kulay ng tubig. Bumabakas yung mga langkay-langkay na silver. Yun idol, oh. Ito, nakadali tayo ng mama, oh. Ayan, oh. Ang laki. Chinelas. Buti, ano din si idol, oh. Tinulungan tayo. Nagangat. Idol, kaway-kaway. Shoutout sa'yo. Salamat idol. Ayan, mga Gapan hunters yan. Ka-hunters natin yan sa Gapan. Ayun, shoutout. Pangalan buo, apelidong buo. <laughs> Ah.
Kevin, Ortiz Antonio, idol, shout out.
Ayun, Kevin Ortiz, ah, Antonio. Oh, ayun. Shout out. Oo, nakachambahan. Ayan. Sabi ko, meron pa isa kanina, mas malaki dyan, kulay na dilaw-dilaw na.
Oo. Sulit idol.
Laki idol ah. Oo. Eh, buti, tinulungan na idol kanina mag-angat eh. Ayun. Yeah, mga idol.
Two thousand years later.
Hello, magandang hapon mga idol. Ito na. Ito yung ating huli, isang cooler na. Kaya napagot na yung aking kwan, yung handle. Kasi ang laman, silver. Mabigat daw eh. Ayun mga idol, oh. Oh, isang puno. Puno yung ating cooler mga idol. Oh. Lalagay natin sa batya. Ito, laki. Oh. Ayan, mga pag-uhuli natin kanina. Hmm. Nakabaluktot na yung malaki, oh. Ayan pa. Puro silver mga idol. Hmm. Ayan, hindi ko na bibilangin niya. Basta sama-sama na yan. Hmm. Tapos may mga tilapia. Madalang huli ng tilapia. Ayan mga idol, oh. Halos kalahating batya. Dahil napuno natin yung cooler na yun eh. Ito. Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Ito nyo naman. Ang lalaki. Woo, sulit ang ating hunting. Ito, nadali natin ito sa Santa Isabel, oh. Halos ko na. Eh, dalawang kilo na rin mahigit. Sa laki. Ayun mga idol. Ah, sa bigat nung napigtas.